Kawawa naman si Peanut. May sakit, oh. Pa-check up natin si Peanut. Alam niyo ba dito sa Taytay may libreng check up ng mga hayop? Baka dyan din sa lugar niyo, bawat bayan yata meron. Dadalhin ko siya dun ngayon. Tara, tuturo ko sa inyo. Lalo na may mga alaga dito sa Rizal, sa Taytay Rizal, especially. Baka di nyo alam na may libre tayong check up dito ng mga hayop. Sa mga hindi pala nakakaalam kung saan yung ating agriculture, bale yan yung palengke natin, yan lusutan dyan. Bale dito may shortcut dito, lusutan to dito sa palengke pa rin. Yan, nandito siya sa gitna, ayan oh. Andiyan ang agriculture natin. Yun. Yan, dito, yun. Dito yung free check-up sa hayop, tsaka yung agriculture. Hi guys! Nandito ako sa agriculture office ng Taytay Rizal. Bale, ipapacheck up natin si Peanut kasi ilang araw nang walang gana kumain tapos mahina. Ito, dito nga pala to sa likod ng palengke. Ito yung doktor dito. Meron din dito mga binhi binibigay. Di ba may mga binhi rin dito binibigay, no?
Yes po, meron din po kaming punla.
Mga punla, ano? Kawawa naman yan.
Laki po ba ito?
Kaya ano bang mga free dito para sa mga pets?
Libreng anti-rabies, deworm, tsaka check-up.
Ah, yun ang mga libre dito. Okay, thank you ah. Yan guys, pwede rin dito humingi ng mga punla. Ayan oh, yung nakapunla na siya, lilipat nyo na lang. Ano to, te? Ay, ano to, yung mustasa?
Pakchoy po.
Papachoy. Oh, maganda to. Tsaka ito, lettuce. Tapos ito, ano to, te? Kamatis? Kamatis to, no? Hindi.
Ay, hindi po, panigang.
Ah, panigang ba yan? <laughs> Ito, ano to?
Okra.
Okra, ayan oh. Upo? Patola.
Patola.
Patola, ito sili. Mga sili, ayun. Mga nakapunla na, pwede pala ganyan. Dati kasi buto lang yung alam ko eh. Nangihingi ako ng buto dito.
Bukod yung buto, bukod.
Ah, bukod yung buto, buto. Eh, ganyan na lang hihingiin ko.
Meron. Patola, sir.
Ayan, si sir, oh, hingi rin oh. Sa kaway nga dyan, sir. <laughs> Anong tinuturok mo, Dok? Vitamins? Ako, Mia. Sakit? Nana. Ito, reseta ni Peanut, oh. Dok, thank you po, Dok, ah.
Welcome po.
Ito pala yung project nila sa mga, ano, halaman. Ito si sir, buto lang yung hiningi, oh. Sir, pwede rin mga punla. Ito, nanghingi akong punla, oh. Para ililipat na lang.
Nag-apply nga ako eh. Ayaw pag ano ito eh.
Yung punta kayo dito sa agricultural office para makahingi kayo ng mga binhi, buto, at saka free na check-up sa mga, <laughs> ano, sa mga hayop, mga aso, pusa.
Sir, ano pong punla?
Walang punla ng baboy, eh, tsaka baka eh. Sana hingin ko, tsaka manok, di ba, te?
Yung panigang ba? Ano ba yun?
Thank you for watching. God bless!